Kaya pala. Kaya pala wala nang isda. Nananghalian na rin yan sila eh. <laughs>
Ay, walang treble. Shoot yan sa bato. Ha? Nakashoot yan. Kasi wala namang ano eh.
Baka wala na kasi nandito, dito yun eh.
Labas tayo, baka mapanis yung pagkain natin. <laughs> Oh, hinila na.
Hinila ng bangka. Gumalaw yung bangka eh.
Ano ba?
Ah, hindi. Hindi. Ito yung kanin ko. Ah, hindi. Kasi nakanin naman ito. Kain na, kain tayo. Kumain na kanin. Sa ulam. Ito yung ano, yung pamain ko. Oh. Yan yung, ano niya, mas maganda pa chicken breast na ilaw. Kaya hindi ko na gagawin yun. Hindi ko na gagawin. Ay, ito, chicken breast to.
Kain muna tayo.
Tapos, kuha ka na sa ulam mo.
Brad, kain muna tayo.
Okay, isda lang akin. Char. Tumigil ang sikoy ko ah. Oh. Wala, nagpaparamdam si Sikoy. Nagpaparamdam na naman si Sikoy.
Kain muna, mamaya na si Sikoy.
<laughs> Sikoy na ta. Di, inisin natin. Parang butiti to ah. <laughs> Sabi ko na nga ba eh. <laughs> Ano, di ba? Hula ko lagi, Brad. <laughs> Hula nga eh. <laughs>
Ah, butiti na, butiti nga.
Halata ko nga na eh. May huli pero parang wala eh.
Tama kasi pag ano, hindi pa lumulubo.
Saka bumigat. Master, kain mo na, master, mamaya na yan.
Sige, lagyan ko lang kasi makahuli ng sikoy eh. Sikoy titi.
Dapat naku, nakalimutan ko yung ano, sardinas.